Pare, mag-picture ka, mag-picture ka rin.
Ano kaso ko sa inyo, sir? Ba't niyo ako pinusasan?
Ang sabi, binibigyan kita ng legal na utos, alisin.
Matras na kami, sir, oh. Wala naman ako. Grabe naman nga, para krimen ginawa niyo ang kriminal.
Pare,
Naghahanap buhay ako, sir, oh. Ang dami kong maliliit na anak, oh.
oh, ah, kaya nga, kung, kung sumunod ka sana, hindi sana umabot sa ganyan.
Nagkapulasan.
Ha?
Pabali ng kamay ko, sir, oh.
Dami mo sumusunod, mababay.
Ano ginawa ko sa inyo?
Okay naman yung iba. zero zero five six, sir, ah, rider ko.
Wala naman ginagawa sa inyo, sir, eh. Umatras na ako. Ginawa niyo ako para kriminal, oh. Pinusasan niyo ako.
Ay, ah, okay na, okay na, sila.
Umatras na ako, sir. Naghanap buhay kami, sir, oh.
Ah, baba na kayo, baba na kayo.
Oh, naghanap buhay kami, sir, eh.
Eh, babaya mo lang.
Ay, kamay kami ko, sir, oh. Kanina pa, oh. Sakit, oh.
Dali, dali mo yan. Sir, dito na lang, sir. Sir, dito na lang po ilipat kayo, sir.
Parang ginawa ginawa ng kriminal, sir.
Dito na kayo lumipat.
Umatras na nga, oh.
Lipat na lang kayo dito, ma'am, sir. Dito na lang po kayo lumipat. Sige po, para, para po wala po tayong ano. Po, lipat na lang po kayo. Lipat na lang po kayo, ma'am. Dito na lang po, ma'am. Okay, ayos po tayo.
Matras na, sir, eh. Matras na nga ako, sir, eh. Pinusasa pa rin ako ng kasama niyo.
Sir, bibidyo lang kami, sir, ha?
Grabe kayo, pare. Grabe ginawa niyo sa akin. Driver ko, pusasan.
Sir, bibidyo ako ng apelido, sir. Bibidyo lang ako apelido, sir. Sir, bibidyo lang ang apelido.
Grabe pa na nakita sa akin. Hindi naman ginawa niyo sa akin, no? Halos mapalay yung kamay ko.
Kriminal ba ako, ma'am? Kaso? Albay, Albay.
Matras na ako, sir, eh. Matras na kapag ano, no? Hindi man ako lumaban, sir, eh.